Yun, mga, uh, ti, mga kaitik. Yan, dito tayo sa, sa aming bahay. Ngayon to ay house tour ko kayo. Yan. Yan, ayan. Ayan ang kuya kong tamad. Yan. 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 Yan po. Yan po. Yan po. Di lang po kasi makita kasi ano po, madilim. Dahil po ng ilaw. Ayan po yung kusina. Ito po kami kumakain. Diyan po kami kumakain. And yun po yung kapatid kong ano, bobo. Dito po, kwarto. Madilim po kasi ano, kwarto po yan. And dito po, tindahan. Ay, nakalak, nakalak, nakalak. Tugatan mo na dyan, nakalak. Yan po, nakalak po, nakalak. At dito po, sala. Dan sala po dyan. Sala. So, dito po tayo sa kwarto. Alis ko dyan, ako dyan. Alis ko dyan, ako dyan. Yan, dito po tayo. Upo tayo. Yan, dito po. Yan. G, bot, G. Alam kong kasi di ko. Punta tayo po sa labas. Punta tayo sa labas.
Pagtapos sa labas.
Tayo sa labas.
Di pa man makalimutan naman itong kastan mo. Hindi, isang kataon sa magandang mo. Para kung ano yung mga gamit ko na nasisira ko.
Punta sa labas. Ito po, C R po dito, C R. C R po dyan. Yan po, dito tayo sa labas. Yan po, dito po. Yan po yung labas. Yan po, ayan po yung labas. So, ayan po, no. Na, na-store ko na po kayo. Kung manisip po kayong content na para sa akin, ano, comment down below. Ayan, i-follow niyo po aking account and like. Yeah. Bye-bye, ma- bye-bye mga kaitik. Bye-bye.